<clears throat> Guys, ito yung tirahan namin dati guys. Yung mga bata pa kami guys. Tsaka ito yung sapa namin guys. Yan. Dito kami naglalaba. Ewan ko kung madadaanan pa. Yan guys, ang daming kawayan. Um, dito kami nakatira dati guys. Tsaka dito kami naglalaba. Yan. Walang tubig. <clears throat> Yan. Dito kami guys naglalaba dati. Tsaka naliligo. <clears throat> Ang lalaki ng bato. Yan. Laki ng sapa. Walang tubig. Hmm. Yan, walang tubig guys. Dahil sa sobrang init. Walang tubig. Okay. <clears throat> Yan, lugbati oh. Lugbati. Yan. Walang tubig dahil sa sobrang init. Ito yun ah. Dati guys, nangunguha kami ng isda dito guys. Yan guys, oh, ang daming isda guys. Oh. Isda. Pait-pait. Yan guys, ang daming pait-pait guys oh. Hmm. Pait-pait guys, ang dami. Hmm. Ayan guys, oh. Hmm. Yan guys, nakakamiss din dito guys, ano. Ito yung dati naming sapa, ang laki oh. Yan. Tapos dyan, yung tawiran, kalsada. Hmm. Hmm. Yan. <clears throat> Yan guys, oh, maraming isda. Pait-pait guys. Yan guys, ang daming pait-pait guys, oh. Pait-pait. Hmm.
Guys.